So yun guys, galing kami ng reunion, nakauwi na kami. Dumaan muna kami dito sa kainan. Kakain daw muna kami. Daming ulam. Ay, may sound. Pasensya na ako kayo, may sound ah. Kaya tayo guys, second floor tayo pipisto. Yay! Guys, magandang gabi po. Kakain daw muna sila. Kasama na rin ako. Mapuno yung gilid. Ayan po yung daanan sa kabila. Ganda na kainan eh. Guys, malapit lang to sa amin kahit lakarin lang ho namin to. Bahay na namin. Ito po ay sa labas lang sa highway. Pwede hong lakarin. Lahat po meron dito. Maraming kumakain dito pag 7 hanggang ano ay magtitin na ho kasi. Hanggang 12 lang ho ito. So yun, kain muna kami. Okay, silog muna kami ngayon. Oh, ayan o. Kain na na mga idol.
Tuyo yan.
Pasensya na kayo, may sound ah. So yun guys, magandang gabi po. Kain muna kami. Ayan, silog, yung driver namin nasa baba, ayaw kumain. Oh, yun. Magandang gabi po sa inyo. At Merry Christmas po. Oh, at hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you. Kain, hapunan. Galing na sa parte. Bago dumating ng bahay, kain na naman, no. Kain muna tayo sa Tapsi. Ba? Anong oras na? Mag alas 10 na.
Oo.
Malingki pa ng alas 2.
Di pa nga siya pumunta sa bahay kagabi.
Guys.
Pero ang alam ko gabi ng kanin ko naman. Alam mo, sabi ko.
Magkakanin ka pa ba? Ha?
Na?
Magkakanin ka pa ba?
Tama na, gawin na.
Tama yan.
Tama na to?
Kain kayo mga idol.
Mapahingi. Pahingi ko din.